It's going to be very important for Astrolabio to target the body early.
Oh, that body shot right on the belt line sends Astrolabio down in round one. Delayed reaction there.
Wow.
Oh, my!
Yo, good day mga kamanhid, no? Pinag-usapan ng isang coach at itong nagbibideo si Silver Voice at di ko alam kung pinapagalitan tong isang boksingero natin o talagang laban ni Astrolabio. Sino yun si Astrolabio? Yung idol ni Silver Voice, ha? Panoorin natin tong video mga ka-idol, no? Panoorin natin tong video kung ano talaga yung sinasabi ng coach ng isang boksingero, kung pinapagalitan ba o yung nagtrending yung video na sinuntok ng ano, body shot yung isang Filipino boxer na si Astrolabio, no? Panoorin natin tong video.
Eh, og niabot tong mga nahuman tong first round.
Yung first
Nahuman ang first round si Karapasaka, wala to siya. Eh, sakitan na to.
Bantay ka, dagan.
Oh, dagan na.
Bantay ka, focus mo na ba?
Balo yung ko. Na yung kay kusog, wala yung question diha. Wala problema diha. Wala yung question diha. Nasudlan lang yung ka. Wala ni gawas ang imo kung niabot. Patindog ta ko.
Right.
Lagi lagi. Wala Wala yun sakit yun sa mga nakal.
Ano man?
Mo bitaw na ang pinakakuyaw nga delikado sa tanan. Kana yung maigo kas tiyan. Paminaw nga dili gyud ka magtiyaw-tiyaw sit up. Kanang sit up yun sa tiyan mo ano pinakaunahon na grabeng training. Tibay, tibay naman na imong naong. Wala na kay problema kana yung tiyan yun. Kanang tiyan yun, dili ka pwede magtiyaw-tiyaw niya. Sit upan yun na ninyong tarong. Wala man. Sa man nilusot man yun. Okay mahimo. Masok. Pero kung sa power, wala na siya. Malayo sa power. Times 10 ang power.
Sudlan di ba yaw, bantay ba?
Times 10 ang power. Malayo.
Di ko alam kung anong kwentuhan itong mga ano,
Naramdaman niya din kanina yung Nakatani.
Tinamaan mo ng hook dito.
Ang
Kahit nakadipinsa, wala na, takbo na.
Bisaya kasi.
Pag bang sobrang yung gana ba?
Kasi iba-iba kasi malakas. Kusog ka. Ligid siya usap.
Porket nanalo ba?
Hindi mo siya kagwanta. Kung lain ng kalaban, iba rin sa imo, siya.
Dami ng istorya-istorya.
Pag iba yung kalaban, that previous fight niya, siya yung pumapasok sa Nakatani.
Dami ng kwentuhan. Pag may nanalo kung ano na sinasabi.
Bully, bully si Nakatani.
Ngayon, nakaramdam siya, pag tinamaan dito pa lang, ha? Bang, wala na, atras na. Takot na.
Oh.
Relax ko ba? Nag-relax ko ba?
Ay, okay lang na. Pildi ka, training ka, dili ka, dili ka class B, class C nga boxer.
Sayang, sayang.
Class A ka nga boxer. So, huwag ka manghinayang.
Elite ka, elite.
Training ka, balik ka training. Bawion nimo unsay kulang nimo, bawion nimo. Bali wala na ba? Sus. Sarang lang, sarang lang pildi. Bawi pa ka, dali, dako pa kayo tayo, bata pa ka kayo.
Ayun yung ano, yun siguro yung nagtrending yung
Basta unsay kulang nimo ha? Training sakto.
Masayang ko ganado ko
si yung Pilipino na na-punch yung suntok dito.
Oh, naka sa peak yun. Na, pwede, anytime pwede ka mag-work. Ito kamaya. Kaya mo kalaban, maayo, magaling.
Yung one round lang, baka siguro siya yung pinagkukuwentuhan.
Respeto na tayo, magaling siya. Pero kaya natin i-knock out. Kaya natin i-knock out si Nakatani.
Hindi nila yung kinukwento yung kalaban.
Kaya i-knock out. Kasi hindi kayang sugalan, kayang sugalan. Kasi hindi malakas eh, kayang pasukin. Mga ito ngayon ko si Muha, kahit konti, hindi ako kinabahan. Sabi ko, pag tinamaan to, knock out. Dito pa nga lang, oh, wala, natakbo na.
Opo. Naramdam niya yung lakas eh.
Ramdam ka agad, oo. Takbo na. Oh, tapos na. Sabi ko, tapos na. Tinamaan lang dito, wala na. Wala na to, sira to. Pag second round to, wala na to. Taranta to.
Pag tinamaan siya.
Oh, pag tinamaan to ulit ng malakas, taranta na to. Oo, to.
Okay lang yan, champ. Magaling ka, champ. Learn from this and be much more better next time.